Hello po mga kabayan, ang video na to ay isang mabilisang tips kung paano ka makakapasa sa medical examination kapag ikaw ay pinag-medical na papuntang ibang bansa. So kasi marami sa ating mga kababayan na nagpapabalik-balik dun sa medical kasi nagkaka-problem sila sa x-ray. Mostly, ang problem nila may nakikitang spot sa baga. So ang video na to ay para sa'yo para makaiwas ka sa gastos at sa pauli-uli papuntang medical clinic. At ayan na nga po. So, kauna-unahan mo dapat na gawin kapag ikaw ay um, magpapa-x-ray kung alam mo lang naman sa sarili mo na talagang wala kang sakit. So, pag sinabi sa'yo ng doktor or nung kung sino man doon na nag-a-assist sa'yo ng pagpapamedical na hinga ng malalim, automatic, di ba? Ah, tayo humihinga ng malalim. Gumaganyan tayo. So, kailangan para maiwasan natin yung kahit na anong um, findings dun sa x-ray natin, huwag tayong hihinga ng malalim. Ang gagawin lang natin para hindi nila halata na tayo ay uh, hindi humihinga, gumaganyan lang tayo. Pag sinabi niyang hinga ng malalim, gaganyan ka lang. Tapos hindi ka hihinga. Uh, kunwari lang na huminga ka, pero hindi ka talaga hihinga. Pag sinabi, hinga ng malalim, itataas mo lang yung balikat mo. So, yun yung tips para walang makita sa'yo na kahit na ano, kung ikaw ay natatakot na sumabit sa medical. Pero yan ay applicable lang kung talagang wala ka namang sakit. Sigurado ka sa sarili mo na wala ka talagang uh, magiging problema sa, sa kalusugan mo. Para at least, ikaw ay hindi na mamomroblema. Pero kung, kung talagang gusto mo naman na ma-detect uh, kung ano pa man yung mga, mga magiging possible na um, sakit mo para bago ka mag-abroad, ikaw ay okay na, ikaw ay magaling na, ay di, hihinga ka ng malalim. At least doon pa lang, um, alam mo na kung ano yung magiging sakit mo. Pero kung ikaw ay sigurado sa sarili mo na wala kang magiging sakit, gawin mo yung tips ko. Pag sinabing hinga ng malalim, tataas mo lang yung balikat mo. Ayan. Taas mo lang siya, pero hindi ka hihinga. Hinga ng malalim. Yun lang. So, sana ang tips na to ay makatulong sa'yo para ikaw ay makatipid sa pera, sa oras, sa, sa panahon na ikaw ay pauli-uli. At the same time, hindi ka nasasabit sa medical mo. Wala na magiging problema kasi talagang naranasan ko yan na pabalik-balik ng Manila, nahihirapan talaga ako.
Wow.
Kaya sana, uh, para dun sa mga nagnanais na makapag-abroad, uh, sundin nyo lang tips ko para kayo ay uh, maging maayos na. So, God bless everyone!